So yan. <laughs> Punta ako ngayon sa Mitsukoshi at titingnan natin yung bagong Samurai 155 doon. Yan, nasa pag-estima ko lang ano. Sa tingin ko lang, wala naman totally na bago talaga. Sa looks, wala. Decals lang ang meron. At syempre yung seat compartment para na rin dito sa ating reserve ng coolant. Pero check ko pa rin, ano, pupuntahan ko pa rin baka sakaling ibinaba na nila yung coolant nila. Alright, so yun, malapit na rin naman ako dito sa Mitsukoshi siguro. Magkakat na lang siguro tayo ng medyo malaki-laki. <laughs> Uy, sana patapusin niyo po yung video ha. Yan, para matulungan na rin po ako syempre na ma-monetize. Ano? Yan, kung ikaw hindi ka pa nakasubscribe, ayan po, ang laki pa po ng mga nanonood sa akin pero hindi nakasubscribe. Sana naman po mag-subscribe kayo and share. Sana tapusin niyo po yung video, no? Para naman ma-monetize na tayo ni YouTube. Yan. Siyempre, wala pa rin akong logo, wala pa rin akong stickers. <laughs> Yan, no? So, nandito tayo Mitsukoshi. Ayun o, bago! Bago, pogi oh.
So, yan guys. Nasa harap nyo ngayon yung bagong Samurai 155. Ayan. Totally wala siyang nabago sa, yan, yung sa atin. Wala naman siya nabago, kulay lang. Color variant. Yan. Meron tayong glossy white na may halong matte. Ganda. Matte black, ganda ng combination.
Ay, sir, pa ulit.
<laughs> Video ko lang, ganda eh.
Alam ko, wala nang panibago eh. Ganda, no? Ganda ng upuan niya, no?
Walang nabago sa kanya. Yun lang ano, upuan.
Upuan lang. Sticker.
Sticker, yun nga.
Pinalitan na ng ano, emblem. Emblem na pinalit.
Emblem.
Oo.
Meron na ba?
Oh, ayan, emblem na yan.
Oo nga, naka-emblem na rin oh.
Diba?
May nabibiling ganito?
Meron yan, kaso mahal yan. Pag nga sa 500 yung emblem niya.
Walang problema.
Meron yan, sir.
<laughs>
Maganda nga yung pang ano eh, pang tie yung ano eh.
Saka ito ang hinahanap ko, mud flap. Nalaglag yung akin eh. Ayun oh.
Bilan mo lang ng ano, yung ano lang.
Binilhan ko yung pang-click, hindi kasya.
Fiber, hindi fiber na bilhin mo na.
Ayoko ng fiber, bubutasin ko yung flarings. Ayoko masira yung flarings.
Yun lang pala.
Eh pre, mas maganda pa rin original. Kaya bala ko, bibili na lang ako ng stock.
Pwede. Meron ba? Meron daw ba?
Hindi ko nga alam eh.
Wala yan, sir.
Ganda. Anong kulay to?
Pagawan mo na lang. Ganda niya, sir. Ganda nga yung sticker, oh.
Glossy white ano?
Maganda nga yung sticker.
Kaya nga eh.
Nakapogi rin yung sticker. Ang ganda ng design.
Kaya nga. Saka yung emblem. Yung emblem.
Oo, sa emblem na.
Ganda oh. I-upload ko sa YouTube ko to.
Oo. Clean, naka-plain lang. Naka-plain lang siya. Plain mode.
Oo. Ganda.
Likod.
Tapos yung isa, anong kulay yung isa?
Green yan, sir. Green.
Green?
Oo, green kulay niyan.
Parang hindi naman to green.
<laughs>
Pero ang ganda no.
Oo, ganda.
Ito maganda oh.
Glossy, sir, eh.
Glossy.
May glitters, eh. No glitters, glitters yun.
Pero mas maganda sana to kung ang mags ito.
Ganyan, oo. Ay, oo, bagay.
Ganito kulay yung mags.
Terno talaga.
Oh, mas bagay na bagay eh.
Pati sa upuan, terno.
Oo.
Pwede, no?
Ganda rin ang upuan no. Pang classic yung upuan eh.
Hmm. Ah, pinalitan na rin pala yung upuan. Yung design ng upuan, pinalitan na rin.
Oo, ayan oh. Saka ano na, leather.
Ang galing, no? In-upgrade nila, no?
Tapos sobrang lambot, mas malambot sa upuan ko to oh.
Leather nga na nga to, no? Init, ah. Wala sa
Check natin yung upuan. Yun oh. Oo nga, wala nga siyang binago sa upuan. Yung coolant niya dun pa rin. Tapos, yun oh, pinahaba lang oh, di ba? Mas pinalaki lang para hindi tumama. Eh, balik na natin. Mahirap. Baka pagalitan tayo eh. Yan. So yan, meron dito sa Mitsukoshi, Camarin. Mga bagong kulay. Ayan oh, ang ganda oh. Ito talaga pinakamaganda, agaw, ano to. Talagang mapapatingin ka't mapapatingin dito sa kulay na to. Ayan, sticker, emblem, yun lang ang nabago sa kanya, ano. Mas maganda na siya ngayon. Ayan yung emblem niya, oh. Ang astig. Tapos gulong, same pa rin. Ganun pa rin naman yung gulong niya. 120 by 70 by 14 pa rin. At cordial pa rin.
Iyan. Dito sa Camarin Zapote, meron ditong ano. Yan oh. Yan, dito kayo makakakita nito dito. Yan, sa mga gustong kumuha, punta lang po kayo dito sa Camarin Zapote Road. Ito talaga yung favorite kong kulay eh. Puti na may itim. No? Color white siya. Glossy white na may matte. Ganon din dito. Glossy black tapos glossy white. Ganda ng pagkakaterno. Tapos meron na rin siya ditong sticker ng CBS. Ito green glossy. Tapos matte black. Tapos iniba na rin nila yung emblem na to. Hindi na siya yung jelly style. Hindi kamukha nung sa akin jelly. Pati ito. Ayan. Yung sa atin kasi jelly. Ayan, jelly oh. <laughs> Ito jelly. So yun lang. Ito na. Yan, sa mga gustong makakita ng Samurai 155 na version 2, nandito na po sa Camarin. Camarin Zapote Road. Yan, tapat lang yan ng M. Lhuillier. Kwarta Padala. At nandun sa una-unahan, nandun naman yung Rusi. Na sa unahan doon, nandun yung Yamaha at Motorstar. Ayan o, zoom natin. Isa pa. Wala na. Ayun o. Ayun yung Motorstar oh. Alright, so yun lang. Ayan, punta lang kayo dito. Kung kayo malapit-lapit dito, no. Ayan, so totoo, walang pinagbago. Ganun pa rin ang kulay ng black. Matte black pa rin siya. Sticker lang talaga at saka yung emblem, no? So yun lang guys.
So yun guys, at pauwi na ako. Pero bago yun, magte-thank you muna tayo sa management nila dito, no? Sir, thank you sir. Thank you. Ganda. Ha? Oh! <laughs> Yan, shout out dito sa lahat ng staff nitong Mitsukoshi dito sa Camarin Zapote Road. Ano? Yan. Good job, ganda. Isang sulya pa. Wow. Alright, so yun mga ano. <laughs> Palagi kayo mag-iingat guys. Hanggang dito na lang. This is Mack Moto Vlog and Shala! Woohoo!